May tawan ko lang mo. Wala bang malinaw? Puro ganito na.
Isabela, danay kapang
Hindi, lagyan mo na lang. Ano, lagyan mo na. Lagyan mo, lagyan mo na kung magkano yung ilang piraso nila. Hindi, ilang piraso yung dadagdag mo. Para wala na itong dadagdag. Thank you.
Sir, pinya mo. Tatlo isang daan, sir.
Magkano yan?
Kaya, one hundred, sir. Ay, one hundred.
Kaya ito na yung mga sao, palengke nila. Yung malengke. Sama ko si Enric. Dito kami ulit sa Farmers uh, Market. Ayan. Ayan. Hindi ko na na-videoan yung pagbili uh, ko ng karne. Ayan. Ano kaya mga proposal ba, uh, mga ito, building na ito. Ayan.
Isang ko dito. Hanggang dito sa grotto. Ayan. Ayan, wala na yung mga damo dyan. Ang nagkabunutan ko. Ayan na. So, tanggalin ko pa yun. Yung samping. Akutin ko na lang to. Yung naglinisan ko. Tapos tanggalin ko yun. Yung samping dun, oh. Taas. Ito, nalinis ko na. Ano yung mga damo.
Ang mga bote, liligpit ko pa lang. Tatapon ko muna mga to. Bunutan ko. At yun. Tapon ko muna. Ang bunot ko dun. Para hindi nakakalat. Yan. Tapon ko muna. Tapon ko na yung pananggal. Mga nagbunutan ko ng damo. Tapon ko na. Linisan ko na. Yan. Linis na. Yan. Linis. Wala nang kalat. May yung doon. Tapon ko na. Yan. Tapon ko na. Tanggal ko na yan. Yung samping. Linisan ko na. Tapos silang magmerienda. Sana nalinis ko na. Sana yung pangalan doon. Naggabutan. Yan. Linis. Linisan ko pare dito. Oh. Pinunasan ko lahat yan. Saka dito, wala na yung uh, kwan. Lugit. Yan. Ewan ko na lang mamaya. Kung pagdating mo, ang dami na naman kwan dito. Lugit. Oh, linisan ko na. Yan. Nalinisan ko. Uh, yung mga lugit.
Ewan ko na lang bukas pagdating mo, Uncle. Linisan ko na ito.
Ah, apa yan tuna? Yan, kasama ko si Burnok.
Nang ice. Ay, kano tara?
Buntot. Pangsigang para bukas. Yan, pabalik na kami sa bahay. Naabot na kami ng hapon. Daming ginawa. Kaya, ano, gabi na. Oh, Sargento, ito na yung sukang pinabibili mo. Oh, tinatawaran ko, five hundred daw. Ang isa. Ano? Ayan, oh, tinatawaran ko. Ano? Magkano? three hundred? Yes or no? Oh, tatawaran ko ha. Para sa'yo. Isang ganito. Saka yung para sa bahay. Ano lang? Yung coke lang. Ay, yung mga maliit lang.
One, one point five.
Ah. Ayan, bili tayo ng suka.
Eighty, sir.
Ah, dito sa may Santa Maria. Ayan. Sa Doc Store. Ayan.
Ano pa, sir? Bawang.
Hindi. Bibigay ko lang sa... Ito, ito, Sargento. Bagoong. Patas. Ayan. Eh, ganito mo magkano?
Sir? fifty.
Ah, fifty. Ah. Oh. Ito, Sargento, fifty daw. Oh. Ala na iba. Ay, may mineral. Nick. May mineral pala dito, oh.
Opo, sir. Meron.
Sarado?
Meron, sir.
Ayan. Nick, yabante mo yung galon. Ayan, oh. Yabante mo na. Doon. Yan ang para yung dalawa, <laughs> yung dalawang galon dala ko. Yan, kasama ko si Enric.
Ano pa, sir?
Yan, dito kami sa Bounda, Santa Maria. Bibili. Yan, going to Vigan. Yan.
Ay, yan sa balatan. Ay, yung dalawa, sir. fifty dalawa. Ah, pag hindi na balatan, fifty daan, marami din na.
Oo, yun. Apat sa daan, tatlo sa daan, dito.
Ay nga, medyo mas malaki. Ah, parehas lang, walang patong na batang. Wala.
Free lang kasi yung balat.
fifty yung dalawa. Yan, uwi tayo. Namili na ako kahapon, buti lang, kunti lang yung binili.
fifty ano.
Kita na, hindi kapal.
Gano'n.
Kaya mo dyan, kita mo, ano, yan, ha?
Murenya eh.
Anjay?
Ampun na.
Oo, mga kapantisin.
Ayun na.
Oo, sino may gusto ng pinya? Pili na kayo. One, two, three. Wag na yung plastic, wag na yung plastic.
Huwag na, sir.
Kakalat lang sa bahay. Ikot mo lang video mo.
Saan mo kinuha to, sir?
Ito eh.
Diyan. Diyan yung tatlo.
Ay, lagyan mo doon.
Ito, ito. Bale, one.
Wala dito doon, sir. Ito, doon.
Ah, okay ba? O, bahala ka kung anong ano.
Manangan ito eh. Ah.
Wala man lang dagdag.
three fifty na yun, sir.
Bakit na?
Ano na yan, sir? Bale, five hundred, sir. Free mo na lang yan, sir.
Ha?
Free na yan yan.
Okay, sige, thank you. Huwag mo na yung plastic. Huwag ka magpa-plastic, huwag mo na yung plastic. Kakalat kami. So, okay na?
Opo. Bale, five hundred.
Yun na balatan pa, sige, isa pa.
Na? Dalawa pa, sir?
Oo. Yan, pauwi na kami. Dadaan na lang kami sa uh, Jollibee mamaya para merienda yung mga naglilinis sa bahay. Ayan. Ito, ito kami sa Jollibee, Narvacan, drive-thru.
Na burger ang dala
Oh, iya wa. Yung hamburger di kota. Ay, Junior sa dayay.
ninyo.
Oo, Junior.
Yes, sir, Jolly morning.
At ay available aja yung Champ Junior.
Ha?
Down na available.
Lima.
Lima.
Ala karta.
A la carte.
Malakar. Yeah, kay sir.
Awan.
Pero okay lang mga five minutes lang, five to seven minutes. Ate, Champ Junior five, please. Champ Junior five. five hundred eighty, sir.
five hundred five hundred eight na ano.
Ha?
Sir, five hundred po.
Salamat po.
Sir, yung I D, sir.
Ah. Eh, Willie. Ha? Okay na?
Salamat.
Sir, next. Thank you.
Nawala.
Ay.
Yan. Para may merienda ng mga naglilinis doon. Jollibee, Narvacan.